Sa kaya maganda magbenta ng ice candy. Ako lang mag-isa ngayon. <laughs> Eh, wala na, nalaman na. Gago. <laughs> Siguro masarap, maganda magbenta sa ano, sa main. Try nga natin pumasok. Yan, may kasama tayo.
Escort, escort.
Hindi ko kilala to. Sinamahan ko lang kasi nakita ko sa kanto eh. Sabi ko, okay to ah, okay kasama to ah. Sabi ko, tara, sama ka muna, benta tayo ice candy. Kaya abangan nyo ako dyan sa main. Magbebenta tayo ng ice candy. Let's go, agents! Huh!
Go.
Disguise muna tayo. Tatanggal muna tayo ng... Baka mahalata tayo eh. Shadies. Mahirap na. Bawal pa rin pala magbenta hanggang ngayon. In case na mahuli tayo, panoorin nyo kung paano mangyayari. Kaya, on the spot, let's go! Paldo na naman to, putang ina!
Let's go.
Let's go, let's go, let's go, let's go! Tingin na tayo, ang daming tao dito.
Sa gym tayo.
Yoji! Yoji! Woo! Tara! Let's go, ang daming tao dito. Tangina, nakakamiss pumasok dito.
Solid bar.
Kahapon lang nag-post ako eh, na bawal na tayo magbenta dito. Naalala ko yung grade 7 hanggang grade 12 ko dito. Talagang solid, talagang may mga birada. Vlogger daw.
Niyo si Mark Lopez, bigyan namin kayo 500.
Wag. Kaya tropa yun eh, ba't yung bubugbugin?
In-interview niya na.
Edgar? Wait lang, okay lang ba picturean ko para ipakita ko lang sa tropa? Si Steven, mga agents po.
Mga agents na.
Solid dito may bata. Agency po, 31. Parang collaboration ng mga band namin. Pero alam niyo po ba yung section star na strawberry grapes? Okay po, balik na lang po kami. Hindi natin mahanap yung strawberry grapes na ano, section, pre. <laughs> 10:37, nakapasok na kami sa main. At ang goal namin ay makabenta ng ice candy at maubos ito. Tol, hawakan mo, tol. Assistant. Ayoko. Pre. Hello po sa inyo lahat. Pwede po ba kayo may istorbo na 1 minute and 30 seconds point 3?
Joy.
At nagbibenta kasi ako dito ng ice candy for only 10 pesos lang. Choco, Chocolate Factory, Mango, Bubble Gum. Pag natikman niyo to, para kayo sa ano, Switzerland.
Yun.
May bibili to eh, feeling ko bibili to eh. 10 pesos lang po habang mainit yung panahon ngayon. 34 degrees Celsius.
Solid yan sa taginit ngayon.
10 piso lang. Kailangan namin maubos talaga ito eh. 10 pesos. Magbabago kami ng kuto pag natikman mo. Yan. Kasi ito may timer. Kailangan namin maubos. One down. Ito, may susunod pa. Ito, hinawakan. Wala pag hinawakan.
Charles, bili ka na, Charles.
Hinawakan na.
Oh.
Ice candy! 10 piso lang.
Sa akin. Bili ka na.
Magkano yan? Tol, bili ka na tol, 10 piso lang tol.
10 lang pre, solid yan.
Ano na tol? Patawag dun? Yung clip-clip lang ha. Clip-clip lang.
Ha?
Kasi yung haba ng video pre na ang hirap mag-clip.
Oh, sige, sige, sige.
May sinalihan ka, tol. Ito, bibenta natin tong room na to. Sana walang teacher. Everyone, makinig po ang lahat. Pwede po ba mabala ang inyong oras? Kahit sa madaling oras lang po. Nagbebenta kasi ako dito ng ice candy for only 10 pesos lang. Meron po ako dito flavor ng bubble gum, mango, dark chocolate, saka buko pandan. Baka gusto niyong bumili. Pag natikman niyo to, magbabago yung ano nyo, pananaw sa buhay. Talagang mabisa, talagang may tirada. 10 piso lang. Let's go. Tingnan natin kung may makakabenta na tayo. Hindi po, ano lang po, documentary namin sa school.
Video clip lang po to.
Entrepreneurship po kami, parang varsity kami sa iba't ibang ano, larangan ng sports. Ganun. 10 pesos ate. Meron po akong bubble gum, buko pandan, mango. Hindi po to eh. Galing Amazon Forest to te, talagang kinuha ko pa. Madaling araw ko naglakbay. Okay na yan pre, <laughs> okay na yan.
Ano po masasabi niyo sa ice candy ng tropa?
Baka may comment kayo dito.
Anong ratings niyo?
Meron pa. Hindi.
Hindi masarap? Rate, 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 rate.
Oh, ito daw. Oh, ito daw.
Sarap.
Chocolate. Ito daw. Ano, secret ingredients galing ano.
Ano nga? Ano yung nilagay nyo?
Hindi ko kasi ano pwede sabihin kasi medyo confidential eh.
Ano ba yung nilalagay sa malamig? Yung syrup! Masyado nyo siyang naramihan. Hindi na siya lasang chocolate.
Okay. Kakat na lang natin to ah, okay lang.
<laughs> Sabi mo, ano sabi mo? Ano gusto mo?
Ayan, si ate ngayon, ang dami mong sinasabi kanina ngayon. O, dito magpipicture muna tayo guys. Tara.
Picture, pre. Stock up.
Oy, grabe. Wassalamualaikum. <laughs> Let's go, agents.
Lang.
Yo, what's up? May teacher kayo, ah? Yo, what's up? It's me, the one and only JSA Neil. Let's go. Time check, 11:10. At magbebenta tayo dito ng ice candy. Break it down, yo. Hello po sa inyo lahat. Pwede po ba kayo mabala ng 32 seconds, 0.1 milliseconds? Meron ako dito flavor ng chocolate, buko pandan, bubble gum, sa mango. Pag natikman nyo to, para kayo sa switzerland.com.ph, talagang mabisa. Yan. Kailangan kasi namin maubos na sa agency namin. Kailangan namin makabili ng Toyota MK5 Supra.
Tsaka makina ng truck, pre.
Tol. Let's go, agents! Gaganda, walang pera. Ito, President.
Po.
Pres.
Hello po.
Hindi, kailangan namin Okay, Pres, baka pwede makiusap.
Documentary lang po.
Pagbebenta lang kami ng product namin galing international worldwide.
CBF po.
Yes po.
Yes.
Kasi entrepreneur, kailangan po namin ng documentary kung paano magbenta ng ice candy tapos i-send po namin sa Okay na po?
Kami po ay CBF Cookery.
Okay, pumayag. Pumayag, pumayag guys. Tara, let's go.
Approve, approve.
Let's go, let's go, let's go.
Uy, gagi.
Uy! Uy!
Tol, tol, tol.
Kailangan namin mapasa dito sa entrepreneurship.com.ph Hong Kong. Meron kami ditong flavor na mango, bubblegum, buko pandan, saka chocolate. Baka gusto nyo bumili for only 10 pesos lang. Pag natikman nyo to, para kayo na sa ano, ibang bansa. Talagang sigurado. Ay, video pala to, video.
Pagtapos natin to, dito naman tayo sa kabila.
Let's go! Saan kaya magandang benta?
Dito, pre.
Sa tingin ko dito. Hello po sa inyo lahat.
Ba't tinatawanan tayo na ito mga to, pre?
Magandang araw. Mukhang tinatawanan tayo. Hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit.
Tinatawanan tayo, pre, oh.
Meron na kami binibenta dito ang ice candy for only 10 pesos lang. Meron po ako dito ang flavor na bubble gum, buko pandan, mango, saka... Ano ba yung isa, tol?
Putang ina!
Bubble gum ulit. For only 10 pesos lang. Pag natikman nyo to, talaga mabisa. Partner yan dito sa shawarma.
Pangimagas, pre. Pagtapos kumain, pangimagas.
Pagkakalam ko shawarma yan eh.
Okay yan.
Favorite kasi yan ng kinder pa ako eh. Talaga mabisa. Eh, okay lang ba? Kaway po kayo sa isa lang. Hi! Let's go. Ano yan, te? <laughs> Mag-intro lang po kami kasi gusto po namin mabenta yung product namin galing Switzerland, international.
Lapitan natin, tol. Lapitan natin, tol. Lapitan natin, lapitan natin, lapitan natin.
Switzerland. Nagtatago kasi sa atin yung katotohanan ng mga gobyerno eh. Kaya yun, ano po to? Collaboration ng Gambros, tapos special to galing Boracay. Montage po yan, montage po.
Kuya, may content ba namin yan?
Ay!
Ano lang, sige, cut na lang natin, cut na lang natin para ano natin.
Montage. Oh, cut na lang, cut, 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 cut.
Ito nga kuya.
Ay, si Kuya pala to. Sige ah.
Eh, diyan ka lang, diyan ka lang. Papapicture lang ako.
Ano na POV?
Ay, sige ah. Candy.
Ano, mamaya, di natin, ano, may gwardiya sa likod.
Ne.
Ayun, gwardiya pre, oh. Ano ba kaya? Salamat tol ah. Mga sa loob, mga sa loob.
Sige ah.
Solid, ya, solid. Kaya paano namin mahanap picture namin ya?
Add nyo na lang ako sa FB. Yun.
Yun, talagang solid.
Send ko sa inyo mamaya. Pangimagas yan, pre.
Ano tol? Ano tol? Ano sabi mo?
Pangimagas ay si Kuya.
Ayun, ito.
Feeling ko bibili yun eh.
Ito. Sino dyan sa dalawa? Yun, naka-milk tea, pre. Ah, ano? Ay, ayaw niyo tumingin, ah. Ay, hello po sa inyo lahat. Nagbibenta kami dito ng ice candy for Tangina, may assistant pala tayo dito. Okay lang yan.
Magkano ba to?
10 pesos na.
20 yung binayad ah.
Ay, pwede ba?
Yes!
Yes!
Yun!
Plasma, pinadala ni Morpheus bilang maglingkuran sa mga bata katulad ko na ipahayag ang bilang Santo Cristo na ginaganap tayo ng Red Blue at Red Pill. Kailangan natin makatakas sa Matrix, which is kailangan natin makatakas sa mga aliens. After 5 years, sasakupin na tayo ng mga reptilian aliens, which is si Donald Trump, Lady Gaga, si Justin Bieber.
Te, huwag ka tumawa, te.
Kaya kailangan natin matulungan.
Ano masasabi mo sa tropa natin?
Meron kami binigay ng candy dito for
Solid tol, solid yan.
Ikaw, ano masasabi mo, pre?
only 10 pesos lang.
Magaling, magaling.
Breakdown, yo. Meron ako dito isang bubble gum at buko pandan. Let's go! Pizza
Sino? Sino?
Tol! Kamusta, tol? Putang ina.
Solid bar, Jollibee, oh.
Oo na, oo na ako. Yan! Dalawa pa. Solid. Dalawampu.
20. Ano kayo susunod? Ano kayo?
Akin na, akin na yan.
Ano kayo?
Be! Tol! May customer tayo dito.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Please, kailangan natin magandang ano, transaction. Dalawa lang. Ito, feeling ko yung aura, pananamit, talaga mabisa. Nararamdaman ko yung energy niya, yung schedule, talagang bibili siya eh. Wait lang.
Ito, ice candy po. 10 pesos po. Te, baka pwede ka maserve, te. Ice candy, te. Baka gusto mo, te. 10 pesos lang, te.
Upo ako eh.
Ay, no, buka. May biogesic po yung halo. <laughs>
Dalawa na lang, kuha mo na.
Yes!
Yan, kukunin ko yan. Hindi niya. Ay, 50 ba?
Solid yung palabas nila. Ano yan?
Sabihin niyo pag may sukli kayo, ha?
Joanna?
May, guys, may tip 300. Let's go! Talaga mabisa.
300?
Oh, isa na lang! Isa na lang!
Te, bili mo na, te.
Sa labas, sa labas, sa labas, sa labas, sa labas, sa labas.
Ay, ito, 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 ito. Ito, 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 ito.
Tol, magandang araw sa inyo, tol.
Ito, bibili to.
Tol, isa na lang to, tol. Sige na, tol. Makauwi na kami sa Canada, tol.
Ito, ito.
Makauwi na kami.
Kuya mo si Harry, tol? Yun.
Hello, what's up? May tropa tayo dito.
May halong ano yan, Biogesic.
Buwag. Gamot natin yan.
Ah, ito, ito, ito.
Safe lang, safe lang, safe lang, safe lang.
Tropa.
Try, isa na lang to.
Dito, pre, oh.
Ito ang pinakamahirap na part sa buong mundo eh. Magbenta ng candy na isang piraso eh. Yo, what's up? Last night candy and nag-iisa si Kuya. Talagang mukhang ano to eh, attorney ata eh. Pwede, tara tanongin natin. Hello po.